Magandang gabi, Pilipinas! Kwentong Politiko na. Oras na muli para pag-usapan ang mga kaganapan sa politika ngayong maghapon. Araw ngayon ng Miyerkules, April 12, 2023. Ako po, si Jigo Postolero. Narito na ang ating Politiko headlines ngayong gabi. Tiwala ng mga Pinoy kay Pangulong Bongbong Marcos na babawasan na nga ba?
Mr. Palengke na si dating DILG Secretary Mar Roxas kasama sa pinagpipilian bilang kalihim ng Department of Agriculture. At Albay Representative Joey Salceda di suportado ang total ban sa POGO. At para sa ating PolitiWho of the Day, The Who, ang miyembro ng gabinete ang napikon sa inaasta ng kanyang Usec sa opisina. Nasabing Usec sinibak sa serbisyo. Sa atin namang Politiko Snitch, Albay Governor Grex Lagman nakipagbonggahan ng summer best uniform sa Kapitolyo. Sa detalye ng ating mga balita, muling bahagyang bumaba ang tiwala ng mga Pilipino kay Pangulong Bongbong Marcos sa resulta ng pinakabagong survey ng Pulse Asia. Nabawasan ng 3% ang dating 83% na trust rating ng Pangulo kumpara noong nakaraang taon. Habang nabawasan naman ng 4% ang dating 82% na performance rating nito. 9 na buwan pa lamang ang nakalipas mula nang umupo si PBBM bilang Pangulo ng bansa. Ilan sa malalaking isyu at kontrobersiya na kinaharap ng kanyang administrasyon ang malawakang strike para sa Jeepney Modernization Program, pagpaslang kay Negros Oriental Governor Roel Degamo at oil spill sa Oriental Mindoro. Sa iba pang balita, mainit na usapan sa social media ang pagbabalik sa serbisyo publiko ng isang dating opisyal ng gobyerno. Ayon sa political analyst na si Ronald Llamas, isang nagngangalang MR o Mr. Palengke ang kabilang sa listahan ng mga pinagpipilian bilang susunod na kalihim ng kagawaran ng agrikultura.
Nachichismis diyan yung isang kamag-anak ng First Lady.
Hmm.
Dahil dati naman siyang DTI, dati siyang DTI sa Erap administration, no?
Oo, oo.
Dati siyang DTI sa Arroyo administration, at meron siyang malaking palengke.
Oo. Oo.
Malaking bahagi kasi ng problema sa agriculture, itong yung trading, itong mga kartel, itong mga middlemen, no?
Palengke. Mm.
Yun yung problema. Kaya kung maayos niya yung mga middlemen na yan, mapapataas niya yung farm gate price ng mga produkto galing sa magsasaka at mapapababa niya yung binibili ng mga consumers.
Mm. Mm. Mm.
Ang laki ng impact niya kung maayos mo yan, ha?
Hmm.
Pinare-review ni Senator Risa Hontiveros ang national policy ng Pilipinas sa pakikitungo sa China. Aniya, dapat muling himayin ng Pilipinas ang polisiya sa pagitan ng China sa gitna ng patuloy nitong pagtanggi na igalang ang soberanya ng bansa sa West Philippine Sea at ang pagtaas ng tensyon sa Taiwan. Dagdag pa ni Hontiveros, hindi dapat makibahagi ang Pilipinas sa anumang military activity, lalo na ngayon na umiinit ang usapin sa pagitan ng Estados Unidos at China dahil sa Taiwan Strait. Dapat aniya maging maingat ang Pilipinas sa mga gagawing hakbang, lalo na sa tumitinding tensyon sa Taiwan, upang maprotektahan hindi lamang ang mga Pilipino roon kundi pati na rin ang mga lugar na bansa na malapit sa pinag-aagawang teritoryo. Kaugnay pa rin sa mga usapin sa Senado, pinaimbestigahan ni Senator Bong Revilla sa Senado ang pagkakasangkot ng ilang police general at iba pang matataas na opisyal na sangkot sa 6.7 billion drug buy-bust operation sa Maynila. Sa Senate resolution na inihain ni Revilla, pinakakasa niya ang pagsisiyasat ng Senado para maiwasan ang pagtatakip o pandaraya sa mga kautusan para lamang makaiwas sa pananagutan ang mga opisyal at tauhang dawit sa mga anomalya. Partikular na imbestigahan ang mga inihain na impormasyon ni DILG Secretary Benhur Abalos tungkol sa pagdakip ng mga otoridad kay Master Sergeant Rodolfo Mayo Jr. sa isinagawang drug buy-bust operation noong October 8, 2022 sa Tondo, Manila. <coughs> Si Revilla na may ilang pulis pa rin ang bulok na sangkot sa mga krimen, kaya kailangan na agad itong maimbestigahan ng mataas na kapulungan para maparusahan ang may sala at hindi na pamarisan ng iba. <coughs> Tumungo naman tayo sa Kamara. Hindi pabor si Albay 2nd District Representative Joey Salceda sa tuluyang pagpapahinto ng operasyon ng mga Philippine Offshore Gaming Operators o POGO sa bansa. Taliwas sa rekomendasyon ni Senator Win Gatchalian, nakikita ni Salceda ang magiging epekto nito sa kita ng pamahalaan. Paliwanag ng mambabatas, aabot sa 8 bilyong piso ang mawawala sa koleksyon ng gobyerno sa oras na ikasana ang total ban sa mga POGO sa bansa. Maliban pa aniya sa 192 billion pesos na gross value added loss sa real estate, labor at iba pang serbisyo at industriya na may kaugnayan sa pagtatapatakbo ng POGO. Wala rin aniyang legal na basihan ang diskriminasyon sa POGO industry dahil sa mga paglabag ng ilang mga negosyong nabibilang dito.
Nananawagan si Batangas Representative Ralph Recto kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na i-update ang roadmap to address the impact of El Niño o RAIN. Binalangkas ang naturang estratehiya sa ilalim ng Aquino administration para maproteksyonan ang mga Pilipino sa pagtama ng El Niño noong 2015. Ayon kay Recto, dahil sa tumitindig epekto ng climate change, mas napapanahon na magkaroon ng mas epektibong mga aksyon ang pamahalaan laban sa El Niño para maiwasan ang matinding epekto nito sa mga magsasaka at mapanatiling matatag na supply na pagkain, tubig at enerhiya. Binigyang diin naman ni Recto na labis pang maapektuhan ng El Niño ang sektor ng agrikultura bukod sa nagpapatuloy na pagtaas ng presyo ng mga fertilizer at mga produktong petrolyo, kaya dapat na paghandaan itong mabuti ng pamahalaan. Samantala, kasunod ng pahayag ni Pangulong Marcos tungkol sa apat na dagdag na EDCA site ng Amerika na hindi gagamitin para sa offensive actions, sinabi ni ACT Teachers Party List Representative France Castro na posibleng misinformed si Pangulong Bongbong Marcos sa mga nilalaman ng Enhanced Defense Cooperation Agreement o maaaring nililigaw umano nito ang sambayanang Pilipino. Giit ni Castro, nakapaloob sa EDCA na pwedeng mag-imbak ng mga armas, mga bala at mga kagamitan sa mga napagkasunduang lokasyon. Binigyan diin ni Castro na nakasaad rin sa na walang say ang Pilipinas kung saan ilalagay at ide-deploy ang mga pre-positioned armaments at ang mga supply ay eksklusibo magagamit lamang ng Estados Unidos. Malinaw aniya sa EDCA na ang US ang may kontrol sa mga aktibidad at anumang mga ipapasok sa mga EDCA sites at ang papel lang ng sundalong Pilipino doon ay parang mga security guards na tagabantay sa labas na bawal ding pumasok o silipin man lang ang nangyayari sa loob. Malinaw para kay Castro na ginawang napakalaking base ng US ang Pilipinas kaya dapat nang ibasura ang kasunduan kasama ang Visiting Forces Agreement. Sa iba pang balita, pinagana na ng National Disaster Risk Reduction Management Council o NDRRMC ang kanilang Charlie Protocol para sa Bagyong Amang, partikular sa Region 4A, 5 at 8. Ang Charlie Protocol ang pinakamataas na emergency protocol kung saan dapat magpadala ito ng mayat mayang abiso ang NDRRMC, lalo na ang pagpapalabas ng travel advisory. Mahigpit naman ay pinag-uutos ang monitoring sa mga insidente gaya ng mga pagbaha at landslide na posibleng dulot ng Bagyong Amang.
Samantala, sa huling ulat ng PAGASA, nakataas pa rin sa signal number 1 at binabaybay ang northeastern Catanduanes at ang 11 lugar sa Luzon. At para sa ating balitang pangrehiyon, may ulat si April Magaling.
Sa Metro Manila, nahaharap ngayon sa dalawang kaso ng katiwalian si dating Quezon City Mayor Herbert Bautista kaugnay sa maanomalyang project ng kanyang administrasyon na nagkakahalagang aabot sa 57 million pesos. Noong 2019, inaprubahan ni Bautista ang full payment contract sa dalawang magkahiwalay na kumpanya na hindi umano dumaan sa tamang proseso ng sangguniang panglungsod. At bukod nga kay Bautista, dawit din sa kaso ang dating city administrator na si Aldrin Cuña na siyang pumirma sa nasabing purchasing request. Sa probinsya naman ng Isabela, tablado sa Sandiganbayan ang apila ni dating Gamu Mayor Nestor Uy na bunuin sa Isabela Provincial Jail ang kanyang sintensya ng pagkakakulong dahil sa kasong usurpation of authority kaugnay sa pagharang nito sa appointment ng apat na municipal legislative staff noong 2013. Batay sa desisyon ng korte, ililipat ang dating alkalde sa Iligan City District Jail dahil ang sintensya niya ay naaayon lamang na pang city prisoner na hindi lalagpas ng 3 years imprisonment term. Matatandaang sumuko sa Gamu Police si Uy matapos makarating sa alkalde ang arrest warrant na ibinaba laban sa kanya ng korte. Habang sa General Emilio Aguinaldo, Cavite, mas pakikinabangan na ng mga residente ang mga basurang plastik dahil muling inilunsad ng kanilang pamahalaang panlunsod ang Oplan Palit Bigas Program. Sa ilalim ng programang ito, maaaring makakuha ng 1 kilong bigas ang mga residente sa kada 2 kilong plastik na maiipon nila mula bukas April 13 hanggang sa Biyernes April 14. Hinikayat ni Mayor Dennis Lin ang kanyang mga kababayan na makiisa na pangalagaan ang kapaligiran para sa bagong Bailen. Samantala sa Cebu City, ibinida ni Mayor Mike Rama ang ipapatayo ng kanilang pamahalaan na Cancer at Diabetes Center kung saan wala ni singko na gagastusin ang City Hall. Ayon kay Rama, sa oras na makumpleto ang konstruksyon ng Cebu City Medical Center, Ilan sa mga pasilidad nito ay ilalaan para sa medical arts, wellness, diabetes at cancer center. Inaasahan na may taas na hanggang 10 palapag ang nasabing public hospital at daragdagan pa umano ito ng panibagong 3 palapag na ayon sa alkalde ay popondohan ng mga private sector kabilang na ang SM, Ayala, Robinsons at Filinvest Group. Nabatid na noon pang 2015 nang simulan ang konstruksyon ng nasabing 10-floor building na ospital at hanggang sa ngayon, hindi pa ito natatapos. Umabot na rin anya sa 2 bilyong piso ang nagastos ng pamahalaan sa nasabing proyekto. Ako si April Magaling para sa Kwentong Politiko.
Ito na ang ating PolitiWho of the Day. The Who, ang isang miyembro ng gabinete na ngayon ang tila hindi na nakakapagpigil sa umaalingasaw na attitude ng kanyang undersecretary. Kaya sinipa na niya ito sa kanyang opisina. Ayon sa ating scooper, pailalim na tinitira ni Usec ang kanyang boss para bahiran ng anomalya ang trabaho ng cabinet official. Kumbaga, tinataniman niya ito ng bomba para kapag sumabog, siya ang nasa good image. Nang malaman nga raw ng ating politiko subject ang pananabutahe ng kanyang kawani, agad na niya itong pinatanggal sa serbisyo. Imagine, palpak ng iba, tapos ikaw ang puputukan. Ayon pa sa ating mga sources, ugali na ng Usec na ito ang magbida-bida dahil maging sa dati nitong ahensya na pinagserbisyuhan, ganito rin ang ginagawa niya. Maglalabas ng mga kung ano-anong kaek-ekan, pero wala ni pasintabi sa mga kinauukulan. Sabihin na lang natin na medyo tagilid ang credibility ng output dahil kulang sa consultation. Kung dati, hinahayaan lang siya, pero ngayon, hindi na umano maaatim ng ating politiko subject ang attitude ng nasabing Usec. Kaya ayon, napalayas sa opisina. At para iwas kahihiyan, pinalabas lang nito na nag-leave of absence muna siya for personal goal, pero ang totoo, wala na siyang babalikan sa pwesto sa gobyerno. Clue, ang ating politiko subject ay madalas nasa abroad habang ang nasibak na Usec ay author ng isang libro tungkol sa isang government project.
At para sa ating mga light news o politiko snitch, nag-ala chief muna for a day ang vice alkalde ng Malabon City na si VM Ninong de la Cruz para sa proyekto nitong Meals on Wheel. Sa kanyang Facebook page, bida ang kanyang cooking skills kung saan mismong ang politiko ang naghanda ng putaheng menudo na ipapamahagi ng kanyang hashtag Team Love Meals na nag-iikot sa kanilang bayan para magbigyan ng balot-balot ng mga pagkain sa mga residente. Suot ang kanyang pink and black jersey shirt, mabusising ininspeksyon ni VM ang ulam na niluluto sa malaking talyase. Aniya, ito ay isang lifelong mission para sa kanyang mga kababayan. Samantala, ice cream na nga nilantakan ng fambam ni Iloilo City Councilor Candice Mrs. Lex Tupas sa kanilang nakaraang outdoor bonding. Happy and satisfied sila sa tatak Pinoy na palamig na inilalako ng Kuyang Sorbitero na ayon aniya sa eldest child ng konsehala ay best street ice cream. Perfect combo umano ang mga flavor na mangga, pandan at buko flavor na kanilang natikman. Bukod sa lasa nito, approved din kay Mrs. Lex ang wallet-friendly na price nito na umabot lang ng 40 pesos para sa lahat ng nakain nilang pamilya. Ayon kay Tupas, let's continue to beat the heat and after the long weekend na puro kain, it's time again to burn the calories. Kung si Iloilo Consi Tupas, ice cream ang pinangtapat sa summer weather. Ito namang si Albay Governor Grex Lagman, Summer Feels OOTD ang dinala sa Kapitolyo. Sa nakaraang event para sa Araw ng Kagitingan, naglabas ang anilay Summer Best Outfit na mga floral at makukulay na mga damitan ng mga kawani ng provincial government. Siyempre, sa pangunguna ni Governor Lagman na naka-green polo with floral print. Tinernohan rin niya ito ng ivory color na pants at slip-on slipper habang ang kanyang polo ay naka two buttons open. Masaya naman ang gobernador na game na nakisayaw sa kanyang pakulo ang mga tauhan ng Kapitolyo na ayon sa kanya, nasa 95% ang nakijoin sa mala summer pabonggahan na outfit sa kanilang pamahalaan.
Sa San Pedro, naniningning ang mga mata ni Councilor Bernadette Olivares sa na-discover niya na swak sa kanyang Tita Thing collection. Sa recent update nito, ibinahagi niya ang new member ng hygiene kits niya na alcohol na may scent ng kanyang favorite menthol ointment na sure na hahanap-hanapin mo ang amoy para makapag-relax. Pagbubunyag pa niya na mas nababanguhan pa nga raw siya dito kaysa sa mga perfumes. Mistula naman na nag-travel back sa past si Alaminos Councilor Janice Ilagan nang ibahagi niya ang larawan ng kanyang Lola Elsa noong ito'y nasa teenager years pa. Mapapansin ang pagkakahawig ng batang babae na nasa old picture kay Conse Janice na ani ay maging siya ay nagulat. Ayon sa opisyal, tila picture niya ito noong taong 1953. Samantala, sa kanya ring caption, binati niya ng happy birthday ang kanyang umanong best lola. At yan ang mga balitang aming nakalap sa buong maghapon. Magkita-kita ulit tayo bukas alas 8 pa rin ng gabi para sa mga balitang pampolitika. Ako po, si Jigo Postolero. Muli, magandang gabi.